Hello guys! Good evening! Ayan. Tignan po natin ang laman ng aking mga bag pag ako'y umaalis. Ito po ang laman ng aking bag kapag ako ay <laughs> umaalis. Tignan natin. Ayan. Ayan o. Ayan ang mga laman. Meron tayong cologne. Juicy cologne. Mahilig ako sa mga cologne-cologne lang. Ayoko nang yung sobrang bango. Meron tayong hair serum. Ayoko ng sobrang bangong pabango. Madali kasi ako matusing kasi may sinus ako. Kapag nakakaamoy ako ng sobrang bangong pabango, hatching ako ng hatching. Meron akong Efficascent Oil, Lavender Scents. Hala ka naman, napapaghalatang may edad na, char. Meron tayong Aceite de Manzanilla. <laughs> Diba, puro gamot. <laughs> Meron tayong Asti, Ashley, Asti, As, Ashley lipstick. Ano ang kulay niyan? Maroon. Tapos ano siya, matte. Mas gusto ko yung Ashley na lipstick. Meron tayong Efficascent ointment. <laughs> Puro panghaplas. <clears throat> Meron akong Avon Simply Pretty Lipstick. Diba? Ano pang laman nito? Ay. Lipstick pa rin. Yung red na red na lipstick. Red na red to. Yung isa naman maroon. Ito naman, parang mapink-pink ang ano niya. Ano laman. Meron akong concealer. Concealer. At meron akong day cream. Hickory. May isa pala akong hindi nailagay. Yung ano oh, tissue. Yan po ang laman ng aking mahiwagang bag. Diba? Hmm. Ayan ang laman ng aking mga bag. <laughs> Diba? Kahit lang liit lang ng bag ko ay kasya yan. Patayo ang lagay ko. Tapos meron pa akong tissue. Hindi ko na naiano yung tissue. Natupi-tupi ko ng maliit ang mga tissue. May ano kasi ito ay may bulsang maliit. Ayan ang aking mga laman ng aking bag.
Diba? Mm. Puro gamot. Dahil tayo ay malam na. Pero hindi pwedeng mawala ang lipstick, lipstick at cologne. Okay na yan. O, diba kayo, ano ang laman ng mga bag nyo? Pakita nga. Pakita nga kung sino sa atin ang may edad na. <laughs> Puro gamot ang laman. Hindi mawala sa akin yan. Kahit pa ako ay matulog, meron akong katabing ano, Efficascent. Efficascent oil. O kaya yung ointment. So, yun lang guys. Good evening. Bye.